Hello guys! Kumusta ang lahat? Nandito kami sa aming extra work. Ito yung setup nila. Ayan, fresh flowers. Ayan, yung setup nila sa gilid ng upuan. Wala silang masyadong kaikikan. Muslim wedding. Ayan naman yung sa kabilang side. Ayan yung upuan nila. Ayan yung kanilang table. Meron silang mga, mga pakandila dyan. At iyan yung mga misa. Iyan yung setup nila kasi buffet. Ang setup nila, yan, double setup. Buffet po ngayon. Ayan yung centerpiece nila. Ayan yung kanilang mga upuan. Maganda ang setup nila ngayon. Semi-V I P yung guest. Ayan. Ito yung sa kabilang side. Groom na side. Dito yung sa bride na side. Ayan. The same din ang setup. Double. At meron din silang centerpiece. Walo ang upuan sa isang table. Ayan guys. Malawak po ito. At dito naman na side, dito yung buffet. Pero hindi pa ready ang food. Kasi eight thirty ang kanilang buffet. So nandito lang mga plato. Ayan, mga plato. Mga reading serving spoon. Yan. At yan yung mga spin dish. Yan. Try natin mamaya kung makabideo ta na may mga food. At dito, itong malaki dito, ilalagay nila yung karof. Yung chef. Na para siyang grilled. Parang biryani na may rice. Ganun. Dito naman sa area na to, nandito yung kanilang, uh, prutas. Ayan. Nakabalot pa. May grapes, banana, apple, apricot. Yan. Dalawang basket yan. Nakabalot pa. Ayan. At double buffet po sila. Ayan, nakabila. Same. Ayan. Yan, dito sila papasok. Ayan, maglalakad ako papunta doon sa loob. Papunta doon. Ito yung entrance. Papasok kung saan sila magsasayaw. Yan lang muna for today's video. Salamat. Thank you for watching, guys. Bye!